Araw-araw, gumigising ako ng alas 6:30 ng umaga para maghanda. At ito ang aking kwento bilang isang caretaker. 6 na taon na mula nang mapadpad ako dito sa bansang Taiwan. Marami na din ang pagsubok ang nagdaan at nalampasan. At hanggang ngayon ay patuloy pa din na lumalaban para sa mga pangarap. Tulad ng isang normal na umaga, naghahanda ako para sa kanyang mga pangangailangan. Una na dito ang kanyang almusal, gaya ng gatas, at pagkatapos naman ay mga gagamiting panlinis para sa kanya.
早安，奶奶早安。起来啦。好，现在礼拜一，早上7点多。起来啦。
Palagi kong pinapaalala sa kanya ang oras at araw. Tapos, doon ko nasisimulang linisin siya. Saka ko na isusunod ipainom ang gatas sa kanya. Siya si Nainay, 90 years old. 3 taon na kaming magkasama at kaagapay niya ako sa araw-araw.
Isang taon na mula ngayon nang siya ay maparalisa.
拿照 片啊，
Malakas at nakakapagsalita pa siya noon.
啊？
啊啦，那是拿照片啊。
啊。好。
Spring season noon at oras ng tanghalian. Tapos, bigla na lang ayaw na niyang magsalita at kumain.
还有这个。
Tapos sobrang putla niya, tsaka tagilid na din yung bibig niya. Kaya itinakbo na agad namin ni Boss si Nainay sa ospital.
我是谁？我是谁？
你看他很好哦。
Wala namang stroke na nangyari.
哦，谢谢。
Yun nga lang, sabi ng doktor, sobrang liit na raw ng utak ni Nainay. Kaya biglang nakalimot na siya. Tapos, pagkalipas ng 2 araw, mas lalo nang humirap ang sitwasyon. Dahil hindi na niya maintindihan ang lahat. At halos ayaw na din niyang lumunok. Iniipon lang niya yung pagkain sa loob ng bibig niya. Kaya napagdesisyonan na lang na gumamit si Nainay ng NGT. Para na rin sa ikabubuti niya. Halos 4 na buwan din akong nahirapan sa pag-aalaga sa kanya. Nagbago na kasi ang lahat. Kung noon, inaalalayan ko lang siya sa paglalakad. Tapos, biglang isang iglap, binubuhat ko na siya. Tapos, idagdag mo pa yung sobrang selan niya sa lahat ng bagay. Walang oras ng pag-inom niya ng gatas na hindi siya nagtatae. Sobrang nag-a-adjust pa kasi yung tiyan niya. Sa buong araw, halos 7 beses siya dumudumi. Tapos, basa pa. Pagod, puyat, gutom. Kaya lagi akong nagkakasakit nun. Wala na kasi akong ganang magluto. Swerte na nga lang na makatulog ng buong 2 oras. Pero sige, laban lang. Nandyan na yan eh. Parte ng trabaho yan. Sa ngayon, sobrang buti na ng kalagayan niya. Tinanggap na ng tiyan niya yung gatas. Kada 2 araw na lang siya nadumi. At yung pagtulog ko, ayun, nakakabuo na ng 4 na oras na tulog sa gabi.
Basta mahal mo ang trabaho mo, kahit mahirap pa yan, kakayanin. Sipag at tiyaga lang dahil sa huli, mayroong magandang premyo ang nakalaan para sa'yo. 2 oras pa, ML muna tayo.
我是吴淡如，推荐你我代言的正达全植萃鸡精，一包有850毫克高含量的 BCAA，非常好吸收和利用，帮你。